What's up guys? Sa video na to guys ay may pag-uusapan tayo. Mayroon na naman tayong isang security guard na napahamak ang kanyang kalayaan. Hindi ko alam kung bunga sa kanyang kainosintihan or talagang sinadya niya ang kanyang action. Okay? So, para ma magiging gabay ito sa mga batang security guard, baguhan, kahit luma na, kahit matanda na. Pag-usapan natin kung ano ang dapat gawin o dapat aware tayo sa mga bagay-bagay pag nagdu-duty tayo ng security guard para maiwasan nating mapahamak. Okay guys? Tara guys, pag-usapan natin. Alright guys! Welcome sa Reydhels T V. fourteen years more or less bilang security officer, security guard. Ang pag-uusapan natin guys, magre-react tayo sa isang kasama nating napahamak, nakulong siya dahil hindi ko alam kung inosente siya or talagang sinadya niya yung kanyang violation. Pero bago ang lahat guys, kung kayo ay bago pa sa channel ko, dumaan lang kayo na nagkaroon lang kayo ng curiosity sa thumbnail na panoorin ng video ko at magulat kayo bakit may nagsasalitang nakasando at model-model ang datingan. <laughs> Kasi guys, ako po ay isa ng retired. Retired na po ako. Uh, maaga po tayo nakapag-retired sa pagsi-security guard at sa mga experiences ko, aking binabahagi sa mga video ko para makatulong, makapagbigay gabay sa mga baguhan at mga datihan na rin. Anyway guys, marami na po tayo nagawang video guys na bilang gabay sa mga kasama nating security guard. Dumalaw lang po kayo sa channel ko. Ayan ang channel ko guys. Pag nakarating na kayo sa channel ko guys, pindutin nyo po yung playlist dyan. Okay, pag napindot nyo na yung playlist guys, lalabas po yun, ayan. Yung playlist niya lalabas. Ngayon, puntahan nyo po yung Security Guard Matters. Ayan, Security Guard Matters. Nandyan po ang ating mga, mga video na makikita nyo, mapupulutan nyo ng gabay, aral, at mga, alam nyo na, additional knowledge para makalaman kayo kung mag-a-apply kayo ng gwardiya o kaya mag-duty kayo ng gwardiya. At kung gusto niyo po makilala ako ng lubusan, marami tayong mga video dyan guys na nagsasalamin sa pagkatao ko kung Nagdududa kayo sa pagkatao ko. Ito ba ay reali- reliable na tao? Isa ba tong reliable na dapat nating pakinggan? No? Kasi baka yung iba nagdududa, oh, sino ba tong tao na to? So sa mga video ko guys, ayan, mga video ko, pwede nyong panoorin ng iba dyan para makilala nyo ako. Alright guys, uh, pakiusap ko lang guys, kung kayo po ay nanonood sa mga video ko at may lumalabas na mga advertisement, patalastas, makikiusap lang ko sana kung mapanood nyo ng buo. Parang reward na rin yun sa akin guys, at makatikim man lang ng isang kape <laughs> sa mga video na gagawa natin. Anyway, uh, ngayon guys, magre-react tayo sa isang video guys. So para maintindihan nyo guys, panoorin nyo muna, panoorin muna natin tong video na to guys. Panoorin natin ha.
Unsay pangitabo ato nganong uh, gipasangilan man ka sa pareho nimong gwardiya ng wag armas?
Kuan man gud sir, kanang gikan sa duty, ah gidala nako.
Oo. Mm.
Karon kay pagdala nako gikan sa duty, pero pareha ra mig board sa boarding house.
Tapos?
Karon kay wala na ako giunsa ba, wala na ako gi balik, wala na ako gi-turn over sa iyaha.
Mm.
Unya karon kay nag-report naman tong kauban nako nga wardiya sa agency niya na walang armas.
Oo.
Karon kay pag-report niya nga nawalang armas sir, dito na tagpagpangita ang agency nga asa ng armas kay ipabayad lagi daw trenta.
Mm.
Kung dili makitaan, mapangitaon mi daw ingon sa agency.
Mm. Mm.
Pero mo to nga nakuan din ko nila na ah gi kuan ko nila nga gi, ang agency ang nag-file og kaso.
Mm. Uns unsa na armas to?
Ah, nine millimeter forty-five.
forty-five. Pero kato unsa man kuha nimo ato, gikuha nimo to o nadala nimo, unsa bay kuha na ato?
Wala, gikan sa duty nako to. Kay issue man to sa agency nako, pero kabalo gyud ko ato nga dili to siya pwede dalhon.
Oo. Mm.
Pero gidala lang ako ba, pero dili man ingon, pero naka-uniform ko ato.
Mm.
Kay out naman ako, tapos lahi na pud ang mo duty pagkabuntag.
Mm. Mm.
So wala na ko na turn over sa iyaha ba.
Mm.
Kay pagkagabi ako ano mo ko ng duty.
Mm. Unsa to siya na kuan nganong unsa may purpose nimo nganong dal-on nimo siya?
Wala lang, gidala lang nako para gibutang lang nako sa holster.
Pero wala nimo siya gi-turn over sa iyaha kung kinsa tong gwardiya ka relevo nimo.
Wala na ako gi-turn over sa iyaha kay iyaha man gyapon pagkabuntag. Kato ganina tong kauban ako si Pan, mo to siya ang nagkuan sa kuha.
Mm. Mm.
Mo to ako ang gi-relevo.
So karon paano kanila nadakpan?
Kuan sir, kana giunsa kanang gikan ko sa duty ganina.
Oo.
Pag gikan ako sa duty ganina, tingala ko nanay niabot nga wardiya. Bag, bag-o nga unsa ba, bag-o.
Oo.
Okay guys, mukhang mahaba-haba yung video guys at ito ay nakasalin sa salitang Bisaya. At ako ay nakaintindi ako ng Bisaya kasi Bisaya akong dako.
Bisaya po ako guys, taga Bohol po ako. Yung mga hindi pa nakilala, taga Bohol po ako, Bisaya po ako. Kaya naintindihan ko yung sinasabi nung sa video. Anyway, sa mga Tagalog na hindi naintindihan, sa sitwasyon na yun, yung nakakulong na lalaki, alam ko medyo may mukhang bata pa eh. Bata pa yung mukha ng lala, ng gwardiya eh. Isang gwardiya yun guys na nakulong dahil hinuli ng pulis dahil nga nadala daw niya yung kanyang baril pauwi. Inuwi niya yung baril niya ba? Ang ginawa ng kasama niya, sinumbong siya sa agency. Hindi sumbong, siguro report na lang. Nireport na nawala yung baril. O, di ba? Nawala yung baril. At nung pag-uwi niya ba? At nung dinala niya yung baril, at nung nag-duty na siya ulit, nagulat daw siya na may dumating na na gwardiya, siguro kapalit niya, at dinampot na siya ng pulis. So, di ba? Dinala ko lang naman yung baril eh. Bakit ako dinampot ng pulis? Anong problema doon? Hindi ko naman, hindi ko naman ninakaw eh. Dinala ko lang, binalik ko naman pauwi eh. <laughs> Ganon yung katwiran pag ikaw ay hindi nagtitraining, di ba? So, pag-usapan na natin guys. Magre-react na tayo doon. So, sa mga baguhang gwardiya, ngayon kung mga datihan na kayo at medyo knowledgeable kayo rito, eh, sige, huwag ninyo nang, kung baga, huwag ninyo nang pansinin yung video. Eh, pwede nyo nang i-escape o kaya panoorin nyo, i-dislike nyo. Anyway, ano ba naging problema doon sa security guard? Guys, una-una guys, sa trabaho ng security guard guys, remember this, tayo ay nagduduty para sa sarili natin. Sarili. Pamilya natin, o kaya sarili pangangailangan natin, kaya tayo nagduduty para tayo kumita. Kaya pagdating sa trabaho guys, tabla-tabla na yan. Ano bang tabla-tabla? Mind your own business. Ika nga, sarili mo, iligtas mo. Kaya ka nga may knowledge ka eh. Nagtitraining ka eh. Di ba? Nagtitraining ka, kaya may knowledge ka. Kaya kung ipahamak ka man ng mga kasama mo, alam mo. Alam mo kung paano ka umiwas. Sa dulo ng video guys, bibigyan ko kayo ng senaryo kung paano makaiwas ang isang gwardiya sa kapahamakan pag may knowledge. Okay? May knowledge. So ito, sa trabaho ng gwardiya guys, may tinatawag tayong, may kasabihan tayo niyan, motto natin, motto ng mga gwardiya, trust no one. Okay? Hello? Trust no one. Ibig sabihin, hindi ako magtitiwala sa kahit sino. Normal yun sa trabaho ng gwardiya. O, ito na, pasok na tayo sa ka, sitwasyon. Sa dulo ng video guys, abangan nyo yung tinatawag na trust no one. Ha? Kasi may ibibigay akong senaryo kung paano ka ililigtas kung may knowledge ka regarding sa duty ng security guard. Okay? So doon tayo sa kaso ng security guard na yun.
Dinala niya yung baril niya pauwi ng bahay niya at sabi niya naka-uniforme naman daw siya. Kasi nga daw, babalik naman siya sa gabi at siya naman daw ang duty. So parang inangkin niya yung baril na siya na lang maghawak. Total, babalik naman siya. Ang ginawa ng kasama niya, nireport siya sa agency na ang, ang sabi niya, nawaw, ang sabi niya, nireport siya ng kasama niya na nawawala daw yung baril. Nawawala yung baril at nagbigay na action yung, yung security agency. Okay guys, so ayun na. Gumawa ng action yung security agency, pinailan siya ng qualified theft. O, qualified theft ka ngayon, di ba? Kasi parang ninakaw mo yung baril eh. At pwede ka rin sampahan ng illegal possession of firearms. Remember guys, hindi tayo authorized na magbitbit ng baril sa labat, sa labas ng ating E O R. Tandaan nyo yan, E O R lang tayo. May function. Paglabas na ng E O R natin, we are not allowed na to carry firearms. Dati nga, nung ako bata-bata pa, bumili ako ng ulam. Bumili ako ng ulam, pagkain ko, dala-dala ko yung baril ko. So may pulis na nag, mga sibilyan na, sibilyan na pulis, sinita ako. Saan ka naka-duty? Sabi ko, sabi niya sa akin. Sabi ko naman, dyan lang po. Bakit dala mo yung baril? So nag-X yung kilay ko. O hindi, gwardiya ako eh. Authorized ako. Ganun ang feeling ko dati. Eh, bumili lang naman po ng ulam eh. Mabuti na lang yung pulis na yon. Shout out sa pulis na yun. Na batang-bata pa ako noon, siguro mga twenty-four, twenty-three. Batang-bata pa ako noon. At ang bait, mabait din siya. Hindi niya ako, kinon-, parang siguro gusto lang niya akong i-inform na na bawal yung ginawa ko. Which is ako naman, dahil nagmamarunong ako, bata ako noon eh, nagmamarunong ako na ang feeling ko, security guard ako, authorized ako magbitbit ng baril, pero hindi pala. So, paglabas na ng E O R mo, nabitbit mo na yung baril mo, illegal possession of firearms na ang kaso mo. So anyway, bakit, bakit siya uh, dinimanda ng agency na qualified theft? Una-una, dito papasok yung tinatawag na proper turnover. Proper turnover. Pag kayo nag-duty, dapat sa logbook, kung ano yung tinurnover ng kasama mo, i-check mo yon. Eh nakalagay doon, properly turnover, baril. Tapos yung baril, wala yung baril. Naturalmente, kung ikaw, ikaw gwardiya na pumalit, parehas na yung baril, walang binigay, eh hindi mo tatanggapin yung logbook.
yung duty. Ay, pre, asan na yung baril? Di ba? Walang binigay sa yung baril eh. Eh, valuable items yun eh. Di ba? Siguro yung dalawa na yon, magpapalitan, parang kwan lang. Yung wala nga training siguro dahil, o sige pre, alis ka na. Ako na bahala. Tapos pagdating doon, yung mga items sa turnover, wala. Nagulat ngayon yung, yung pumalit, na wala yung baril, isinumbong sa agency na wala yung baril. Di ba? Kasi kung proper turnover kayo, bago umalis yung, yung ipagpalagay na lang natin, inosente yung bata na yon, inosente yung tao na yon. Nadala niya, nakalimutan niya, nakalimutan niya na nadala yung baril sa pag-uwi niya. Eh ikaw na nagpumalit, hindi ka ba magtatanong asan na yung baril na dapat araw-araw niyong tinuturnover? Di ba? So, tansya ko dun sa sitwasyon nila, nagpapalitan sila na hindi sila nagkukumi-, nagbi-, nagpa-proper turnover. Iwan yung logbook, iniwan yung logbook, basta na lang umalis yung off-duty, at basta na lang din uupo yung naka, naka magpapalit sa kanya. Kasi ganito yan guys eh. Sa duty ng gwardiya, may tinatawag tayong silent war. Silent war ng dalawa ba, yung nagpapalitan. Kasi nagkaka, nagkakabanggaan yung pagkatao. Ito wala sa ayos. Ito nasa ayos. Magbabanggaan talaga yan. At para hindi ma, dum-, lumaki yung gulo, nagdididmahan na lang. So ang ginagawa, siguro, pakiramdam ko lang ha, aalis yung nag-duty, iiwan yung logbook. Si, si kapalitan naman, dahil masama loob dun sa kasama, adi kuwan. Ngayon, nakakita, nakasilip ng butas na wala yung baril, di agad-agad sinumbong niya sa agency. O ngayon, bawal ba yung ginawa ng, ng kasama niya na hindi niya man nak-, nakalimutan niyang na i-turn over kasi nawala sa isip niya na nasa holster niya eh, sabi niya dun sa interview eh. Bawal yun. Bawal yun. Kasi pwede mo siyang gamiting panakot o kaya gawin mong pang-intimidate. Di ba? Gamitin mo sa o tinatawag na kunwari pulis ka. Kasi yung mga ibang security guard o, por, ah, o, o anong kaso yon? O por, sorry, ah, basta yung kung magkukunwari kang pulis, nakalimutan ko yung pangalan ng kaso. Ngayon, ah, bawal yun na ganun. Na bibit-bitin mo yung baril mo na hindi ka naman authorized na magbitbit. So, pwede mong gamitin sa krimen habang nandun sa kamay mo. Ngayon, sabi nung lalaki nung na-interview, humingi siya ng tulong doon sa kasama niya. Dito papasok niya na tabi, trust no one. Hiningian mo ng tulong, yun ang nagsumbong sa iyo. At tama lang din ginawa ng isa, na sinumbong ka sa agency dahil wala ka sa ayos.
Wala ka sa ayos. Ipagpalagay natin nakalimutan mong ma-turn over yung baril. Eh kung knowledgeable ka, hindi mo gagawin yun. O kaya binalik mo agad. Hindi mo, oy pre, nadala ko pre. Yung baril, nakalimutan ko, nasa holster ko pala. Pag base mo, tinakbo mo na agad sa, ba- sa barracks mo. Kasi sabi nila, sabi nung, kung ano yun, magkasama sila sa isang bahay. So talagang baka may silent war na sila ba? Kasi magkapalitan sila. So hindi sila mag-aabot eh. Siya ang gabi, yung isa yung araw. So pag uwi ng isa, siya naman ang aalis. So magkapareho sila, hindi sila kuan. Kasi kung kung walang silent war yun, hindi isusumbong nung kapalitan niya. Sasabihin lang niya, pre, hindi mo itinurn over yung baril kanina eh. Ay, oo nga pala pre, gaganon lang yun. Eh, sinumbong agad sa agency. Ibig sabihin, may silent war yung dalawa. So ganon, nangyari ay nakulong ngayon yung isa. Kasi siya yung gumawa ng violation na alam niyang kung may, may knowledge ka sa pag-duty ng gwardiya, alam mo na bawal na bawal yun. So kung sana, kung alam mong bawal na bawal, hindi mo, hindi mo na pinatagal dun sa position mo. Tinakbo mo agad sa detachment mo. Ang problema kung malayo yung bahay niyo ba? Malayo, hindi. Parang kami, no, umuwi kami na malayo, so nadala mo. Pero imposible kung may proper turnover. Napaka-imposible guys kung may proper turnover ang mga security guard. Hindi mangyayari na madadala mo ang isang baril pauwi ng iyong bahay. Kasi doon pa lang sa proper turnover, machicheck nyo na na, kuwan, di ba? Kasi kung kayo ay pamilyar or hindi, ang proper turnover, doon sa logbook, may mga tinatawag na itemized list ng mga mga items na tinurnover. So bago mo pirmahan yung logbook mo na assume uh, received from the proper turn, uh, items ng proper turnover, i-check mo isa-isa yon. O pre, okay na pre, pirma. So ibig sabihin, in-acknowledge mo na nasa iyo na lahat ng proper turnover ay yung items na nilista niya. So ibig sabihin, hindi sila nagbabase sa logbook. Nagtuturnoveran sila, hindi sila nagbabase sa logbook. So nagkalimutan sila, nabitbit ng isa, malayo siguro, tinamad, ah sige, mamaya ko na lang isa ulit ito pag duty ko. Yung isa naman, dahil may silent war kayo, sinumbong ka. Dito papasok yung trust no one sa duty. Hindi mo pwedeng pagkatiwalaan kahit sinong kasama mo sa duty. Okay? Dito na tayo mag-uusap ngayon sa trust no one. Okay? Pag nag-duty kayo ng gwardiya guys, Mind your own business. Mind your own A O R. Tandaan mo, pag may A O R ka, ikaw yung in charge dyan. So kung may tao o kasama ka na hindi authorized sa A O R mo, natural, kahit kasama mo, sisitain mo or pagbabawalan mo. Kung may commander pupunta dyan, automatic, nakamonitor sa logbook yan. Anong sadya? Kahit commander mo yan o officer mo yan. Kami mga officer sa mga duty namin ay nag-iikot kami. Si, hindi ka, loitering ang tawag dyan pag nag-iikot ka na hindi ka authorized eh. Kunwari, gwardiya ka, mag-iikot ka sa kumpanya, hindi ka pwede gaga-, hindi mo gagawin yun. Loitering yun. Hindi mo pwedeng, oh, dyan naman ako naka-duty. Tapos iikot-ikot ka. Ay, bawal yun, guys. O, isa na namang, ha, sa mga, mga gwardiya na walang training, ha? So, bawal yun. Ang authorized lang mag-ikot ay ang officer, tulad namin. Kaya lang, pag nag-ikot kami, pupunta kami sa mga post at mag-i-inspection. So, doon kami pipirma sa logbook, inspected by S O de la Peña, for example ako. Di ba? So, ibig sabihin, dumaan ako doon, nag-inspect, nag-, nag-inspect ako doon, inspection ako doon. Kasi trabaho talaga namin yon. Okay. So, nakamonitor. Pero yung mga kasama mo, ay trust no one. Pwede kang ilaglag ng mga kasama mo. Malibang lang talagang sanggang dikit mo. Pero sa trabaho guys, kahit sanggang dikit kayo, pag kayong dalawa na nasalang sa bulilyaso, kanya-kanya na kayo ng ligtas. Yeah? Kanya-kanya na kayong ligtas na sinong kuhan. Kahit magkapatid kayo, kunwari, kaya nga pinagbabawal yung magkapatid na nagsasama sa duty eh. Kasi pwede maging connivance eh. Kunwari magkapatid kayo, nasalang kayo. Kanya-kanya kayong ligtas ngayon yan. Kasi, ibiruin mo naman, mawalan kayo ng trabaho. Di ba? So, sino may kasalanan? At sa mga dalawang kanya-kanya kayong ligtas, kung sino ang may kasalanan, siyempre siya ay mapaparusahan. Kung yung violation niya ay malaki, eh, siyempre makukulong. Tulad nung nangyari doon sa lalaki, sa gwardiya na yun, nakulong. Di ba? Kaya dapat, kung ikaw nagdu-duty security guard, knowledgeable ka sa duty mo, hindi ka pwedeng isalang ng mga, kas- mga, mga kasama mo na mabulilyaso ka. Dahil bakit? Alam mo eh. Alam mo eh. Alam mo na, ay, alanganin ako dyan. Huwag niyo akong kuhanin dyan kasi may alam ka. For example lang sa aking karanasan bilang officer. Sa isang detachment ng government, ang security guard namin doon ay humigit kumulang halos magiging magdalawang daan. Dalawang daan. So, gano'ng karaming tao yun? Dalawang, dalawang daan security guard, di ba? Iba-ibang ugali. So, kami mga officer, ang bilang namin doon ay nasa sampo.
So ngayon, ako yung tinatawag na reliever officer. Ibig sabihin reliever officer, ako yung pinakamababa. Ako yung pinakamababa, guys. O, di ba? Ako yung pinakamababa. So, ako yung pinakamababang klaseng officer doon sa detachment na yun. So, kung sino yung mag-a-absent ng officer doon sa, sa sampu, ako yung sinasalpak. Ako yung sinasalpak. O, o absent si ganito, ah, uh, uh, puntahan mo yung detachment na to, wala, walang officer doon. Puntahan mo de la Peña. O, ganon. So, pupuntahan ko na naman, ganon. So, kung walang absent sa officer, ilalagay nila ako sa teller. Sa teller ba? Yung sa teller, doon ako isa, i-standby para, kumbaga may duty ako kasi officer ako eh. Officer din ako eh, kahit na reliever. Anyway, nag-absent kayo yung tinatawag na custodian officer. Ano ba yung custodian officer, guys? Ang custodian officer, ito yung officer na nagmumonitor sa mga property ng agency. Okay, ano yung mga property ng agency? Siyempre yung bala, barel, magazine, di ba? Ini-issue mo yan. Come and out yan sa umaga. Come and out yan sa umaga, ganun. Eh, dalawang daan, may almost two hundred ang tao namin. So, yung baril, yung baril, kailangan alerto ka. Bigla ngayon akong sinalang kasi nag-leave ngayon yung custodian officer. Pero bago ako sinalang, guys, ay may officer nang nilagay. May nilagay ng officer, hindi nakayanan niya. Hindi niya nakayanan, sir. Ang sakit pala sa ulo niyang custodian na yan. Ganun siya. So ngayon, ako naman, dahil reliever, no choice ako. Sinalang ako agad. Pak, sinalang. Eh, dahil sa aking motto na trust no one at knowledge, bago ko tinanggap yung position, sinabi ko sa commander, "Sir, pwede ba makahingi ng listing of firearms at listing of uh, magazine?" Kasi yung bala, medyo mura-mura ng konti yan eh. So, pero ginawa ko rin lahat. So, bago ko in-assume yung position, guys, in-itemize ko lahat ng baril. Lahat ng serial number, in-itemize ko. Chinik ko muna kung ano natira doon sa lagayan namin, sa armor, armor cabinet namin. So, may natirang, kunwari, thirty, chinik ko, natira. Tapos, pagkatirik, pa, chinik ko, yung iba na issue. Isa-isa kong tinawagan. Nandyan pa sa'yo yung ganito. Okay na. Gaya-kaya lang, guys, may napansin ako. "Sir, hindi ko po napansin tong baril na to. Wala po sa kuan." "Hindi, nandyan lang yan," sabi ng assistant commander. "Sir, wala nga po eh. Chinik ko nga po isa-isa, sir eh. Kasi mag-assume nga po ako, sir eh." "Ay, ganun ba? Eh, baka nandyan lang, na-issue lang." "Eh, sir, hindi nga po, sir eh. Kaya nga tinatanong ko kung saan."
So walang masagot ngayon yung assistant commander ko. Which is ako reliever ako eh. Pwede nila akong isalang sa alanganin. So ano sir, ang gagawin ko dito sir? Ah sige, logbook mo na lang yan, sabi niya ganun. Sir, pwede ko ang gawan ko ng information na lang sir, at saka logbook na lang para kuhan, isubmit ko na lang sa'yo. O sige, bahala ka. Di ginawan ko ng logbook, ginawan ko ang information report. Pa. So ito na. So ngayon, ang information report, pinapa, sinadmit ko sa assistant commander ko. Nakita ko yung assistant commander ko na tinambak lang niya. Tinambak niya ba? Kaya bago ko binigay, nagpa-receive ako ng receiving copy. Sir, pakireceive na lang sir para kuhan. So tuloy na ang duty namin. Tuloy na. Dito na lumabas guys, na nawala pala yung baril na yun. Isipin nyo guys, sinalang nila ako. Ang naka-duty dyan, si S O de la Peña. Yung baril na yan, nag-duty si S O de la Peña dyan. Sabi nung custodian na nag-leave. Sinalang na nila ako agad. Dito na sumalo sa akin ang record ko sa logbook kasi sinirox ko yun at yung information report ko. Sir, bago po ako nag-assume dyan sa custodian officer na yan, ay nag-report na po ako sa assistant commander natin na wala yan. Lumabas yung pangalan ko guys sa sitwasyon. Isipin mo kung wala ka rito, nganga ka. Okay? Kaya yan ang purpose guys. Kaya ako gumagawa ng mga video para kayong mga security guard ngayon na nakakapanood sa mga video ko, maligtas kayo sa sitwasyon. Tulad nung nangyari doon sa nag-react tayong video, wala siyang knowledge na bawal yung ginawa niya. Sinakripisyo niya sana sarili niya, umubalik, bumalik siya sa detachment niya, binalik niya yung baril kung nakalimutan niya, nabitbit niya yung baril niya. Di ba? Tapos ang usapan, wala siyang problema. Kasi bakit? Knowledgeable siya. Pero dahil wala siyang knowledge, anong ginawa niya? Inistambay niya yung baril niya, dinala niya, inistambay niya dun sa pagtulog niya, at hindi niya alam na report niya siya nakasama niya kasi hindi niya alam ang trust no one. Okay guys? Nagtiwala siya sa, sa partner niya. At siya pa, pre, tulungan mo naman ako pre. Na, wala na, nireport ka na nga, tulungan. Eh yung kasama naman niya, oh pre, wala ka walang problema pre. Pinalastik na siya. Okay? So lesson, anong lesson natin? Learn, lesson learn natin dito sa video na to guys. Trust no one and be knowledgeable on your duty. Para hindi ka mapahamak. Ngayon, kung nagdu-duty ka, na wala kang... Ngayon guys, kung ikaw ay isang security guard ngayon, pina-duty ka na walang training, at nagdu-duty ka na, kulang ka sa kaalaman, hindi na problema yun guys. Manood ka lang sa mga video ko. Pumunta ka lang sa channel ko. Lahat nilatag ko na.
Lahat nilatag ko na na makaiwas kayo sa problema. Malibang lang kung wala kayong tinatawag na uh, ginagawang aksyon sa sarili nyo na para magkaroon kayo ng kaalaman. Kasi dapat kayo, tayo mga gwardiya, alam natin, knowledgeable tayo sa duty para hindi tayo mas, masubo. Kasi may mga kasama tayo na para maligtas nila ang sarili nila, isusubo ka nila ngayon. Isusubo ka nila. Okay? Gagawa sila ng paraan para isubo ka. Tulad ng mga, yung tinatawag na proper turnover nga. So tulad nung, nung, nung nakulong na, na security guard na yon, sinubo niya yung kasama niya. Kasi bakit? Kung tutuusin, kung proper turnover, bago ka mag-assume sa duty mo, chinik mo na na ano yung itinurnover niya, bago siya umalis, kiniklear mo muna. Diba? O pre, asan yung baril? Eh, wala naman yung baril dito. Ba't nakalagay ito, may baril dito? Ay, oo nga pala pre. O, dinaligtas mo siya. O, di ba? Kasi nakalimutan niya eh. Since, dahil gusto siguro niyang mapahamak din, pinabayaan niyang umuwi. Sabay nag nagsumbong sa agency. Sir, nawawala yung baril, sir! O, patay na. O, di ba? So, pumasok ngayon yung trust no one, guys. At be knowledgeable in your duty. So, mahaba na tong video na to, guys. I hope na nakadagdag sa inyo ng kaalaman at makatulong sa inyo pagdating ng duty nyo na hindi kayo mapahamak sa inyong mga duty at maiwasan natin makasuhan tayo kasi di bali na tayo matanggal, guys, wag lang tayo may kaso, okay? Ang problema kasi natanggal ka na sa trabaho, wala ka ng kita, may pamilya ka, nagkaroon ka pa ng kaso. Alam naman ninyo yung kaso sa Pilipinas, guys, ay lamang yung may pera. Kaya nga tayo gwardya dahil nga wala din tayong pera, di ba? Naghahanap buhay tayo para sa pamilya natin. So I hope, guys, na nagustuhan nyo yung topic natin. Kung nagustuhan nyo, guys, bigyan nyo, mabigyan nyo ng like yung aking video, guys, like. Kung kayo naman ay napangitan, nainis, i-dislike nyo, guys, yung video. Ayan, pipindutin na lang ninyo, guys. Ngayon guys, kung kayo naman ay silent viewers o bago pa sa channel ko, baka naman pwede makahingi ng pindot yung subscribe button dyan. Idamay nyo na yung notification bell, bell para sa susunod na video, ma-notify kayo at updated kayo. Guys, kita-kita tayo guys. Bye-bye!